Pag mayaman ka, masama kang tao? Naalala nyo ba nung early two thousand, merong mga sikat na telenovela? Usually, kapag ka ang role ay mayaman, dapat masamang tao. Ito yung nagpahirap sa mga Pilipino eh. Na-portray kasi sa mga pelikula at serye na kapag mayaman ka, kontrabida ka. Kaya ngayon, maraming mga Pilipino ang nagsesettle sa simpleng buhay. Ang tingin ngayon sa mayayaman ay matapobre na. Iniisip nila na pag nagbanat sila ng buto at naging successful, ay masamang tao na rin ang tingin sa kanila. Okay na sa akin maging mahirap, wag lang maging kontrabida. Ibahin natin yung mindset natin. Kasi hindi lahat ng mayayaman ay masama. Hindi porket mahirap ka ngayon, mabuti kang tao. Kasi ang mayayaman pwede rin maging bida. Hindi lahat ng napapanood mo dapat pinaniniwalaan mo na. Ito yung sign mo na kumilos.